Uy, teka. What? Andito pala kayo guys. <laughs> Eh ako nga pala ulit to, si Boyimbo. <laughs> Eh andito pala tayo sa gasoline station guys at hinahanap ko yung Ducky Ducky natin. <laughs> Eh nawawala kasi yung Ducky Ducky natin. Ewan ko kung sino kumuha. Yung suot natin na Ducky Ducky na floaty. Oh no, sino kayang kumuha nun? Hindi ko na makita kasi sa bahay ko. <laughs> Eh nakita nyo ba yung Ducky Ducky ko guys? Eh kailangan kasi natin yun. Eh magsiswimming kasi tayo ulit dun sa dagat. <laughs> Eh paano kaya tayo lulutang nito kung wala yung Ducky Ducky natin? Oh man. <laughs> Eh kung nakita nyo yung Ducky Ducky natin guys, eh i-like nyo tong video at huwag nyo kalimutan na mag-subscribe. <laughs> Eh ano guys, na-like nyo na ba yung video? Eh i-subscribe nyo na din yan <laughs> para mahanap na rin natin si Ducky Ducky na floaty natin. <laughs> Eh kailangan kasi natin yun para makapag-swimming tayo, para hindi tayo malunod. Oh man, alam ko dito ko lang tinago yun eh, dito sa mga damo-damo guys. Kaso lang, hindi ko na siya makita. Eh sino kayang pumunta dito at kinuha yung Ducky Ducky natin na floaty? <laughs> Oh man. Eh magsiswimming pa naman ako ngayon sa dagat guys. Ang mahal pa naman ang bili ko dun sa Ducky natin na floaty. <laughs> Eh paano tayo na ito makakapag-swimming? Baka malunod tayo kasi wala na yung floaty natin na Ducky. Wait, teka. Meron pa pala akong tira ditong mga pera guys. <laughs> Eh kung gusto nyo, bumili tayo ng barko natin or kaya ng speedboat. <laughs> Gusto nyo ba yun guys? Gusto nyo bang bumili tayo ng speedboat para hindi tayo malunod pag nag-swimming tayo ulit? O sige sige guys, bibili tayo niyan. Pero bago yun, ipapagasan pala muna natin tong Lamborghini natin na sasakyan. Ayan o. <laughs> Grabe, ang ganda talaga ng Lamborghini natin guys. Papagasan pala natin yan para may pang-racing tayo. <laughs> Let's go, pagasan na natin yan. O yan na, ginagasan na natin siya guys. Yun, sa wakas. Tara tara. Eh ngayong araw pala, eh, bibili tayo ng speedboat kasi nawala yung Ducky natin na floaty guys. Hindi tayo lulutang neto sa dagat. <laughs> Oh man. Eh kung wala yun, malulunod tayo. Kaya bibili tayo ngayon ng speedboat. Tara tara, sakay muna tayo sa Lamborghini natin guys. What? Grabe naman ang bilis ng magpatakbo nito. <laughs> Mamaya mabangga ka dyan pare. Wag mo. <laughs> Oh, ang galing. Ang bilis nyo magpatakbo guys. So mean, huwag kayong magbibilis magpatakbo. <laughs> Baka mabangga kayo. Yan o, gayaan nyo ako. Chill ride lang. Astig. Yan guys, andito pala yung bahay natin. Eh tara tara, makipag-race pala muna tayo. <laughs> Itatry natin pala yung top speed nito guys. Wait, teka. Ayun o. Dito pala yung pasukan sa racing circuit. Ayun o. Andito na tayo sa racing circuit guys. Ayun o, may nakikipag-racing doon. Tara tara, labanan natin yan sila. Let's go. Tara tara, sana makahabol tayo guys. Ayun o.
Ito pala yung mga kalaban natin guys, mga kotse tsaka isang naka big bike. Let's go! Uunahan natin to guys. <laughs> Takbo! Grabe talaga, sobrang bilis talaga ng Lamborghini natin. Let's go! Hindi mo ako mauunahan. <laughs> Ayan, tara. Try natin ulit mag top speed dito guys. Ready na ba kayo? Let's go! Hey, let's go! Tayo talaga yung first guys. Sobrang bilis kasi na sasakyan natin. <laughs> Iiwanan natin na yan sila. Di na yan sila makakahabol sa atin guys. Sobrang bilis na natin oh. Oops, oh man. <laughs> Tara, top speed tayo. Let's go! <laughs> Oh, iwan na iwan sila guys. Tayo sobrang bilis. Ang layo na narating natin agad oh. Kaya sobrang bilis ng Lamborghini natin. Bumili na rin kayo neto guys. <laughs> Para hindi kayo maunahan pag nag-race kayo. Let's go! Ito, lalabanan pala natin to guys. Tara tara. Let's go. Yan oh, nag-racing sila guys. Oh man. <laughs> Ganda, ang galing. Iunahan natin yan. Let's go. Tara tara. Uunahan na ita pare. Bye bye. <laughs> Ang bagal ng sasakyan niya guys. <laughs> Talo siya ng Lamborghini natin. <laughs> Sobrang bilis kasi neto. Ayun oh. Ugs, nandito na tayo sa City Lights ng Roblox. <laughs> Ang astig. Tara, let's go. <laughs>
A few moments later.
Yan guys, so ito na nga, uuwi na nga pala muna tayo guys kasi kulang yung nadala natin pera, dadagdagan natin yung pera natin para makabili tayo ng speedboat. Kasi nawala yung ano natin guys, may kumuha nung daki-daki natin na floaty. <laughs> Eh magsuswimming pa naman tayo, hindi ko alam kung lulutang tayo pag wala yun. <laughs> Oh min, eh napark na pala natin yung Lamborghini natin guys. <laughs> Ayun oh, astig oh, sobrang ganda ng Lamborghini natin. <laughs> Iiwanan pala muna natin yan guys. Eh, kukuha pala tayo ng extra natin pera kasi feeling ko kukulangin tong pera natin guys. <laughs> Eh mahal kasi yung bibilin natin na speedboat. Eh tara tara, let's go. Kuha muna tayo sa bahay natin.
One eternity later.
Ayan guys, sa wakas na ako, nadagdagan na rin natin yung pera natin pambili ng speedboat. <laughs> Eh tara tara guys, ayan oh, sa wakas nagumaga na din. <laughs> Inabutan na pala tayo ng dilim kagabi. <laughs> Ayan guys, so magsuswimming tayo dyan. Kaso nga lang, wala yung daki-daki natin na floaty. <laughs> Baka malunod tayo dyan, oh min. Eh kailangan natin yung daki-daki natin na yon. <laughs> Eh di bale, bibili na lang tayo ng speedboat para hindi tayo malunod kapag pumunta tayo ng dagat guys. Eh tara tara, let's go. Yan doon pala yung Lamborghini natin guys. Eh tara tara guys, punta na tayo sa bilhanan ng speedboat.
Wait, teka. Eh, ano palang gagamitin natin ngayon? Parang ayoko muna gamitin yung Lamborghini ko guys kasi pinang-racing ko yun kagabi. Tara tara, andito pala yung big bike natin na Ninja. <laughs> Ito na lang pala yung gagamitin natin guys. Pagbibili tayo ng speedboat. Ayan guys, oh, ang ganda. Sobrang kinis pa rin talaga ng Ninja natin na big bike guys. At ayan na lang kasi gagamitin natin para makapagpahinga yung Lamborghini natin. <laughs> Let's go! Ayun, sa wakas guys. <laughs> Eh, sakay na muna tayo dito sa Ninja natin na big bike guys. Tsaka tayo pupunta dun sa bilhanan ng ano, mga speedboat guys. Let's go! Andito, nakikita ko na yung mga speedboat guys. Ang galing oh. Ayusin nga natin yung pag-park guys. Baka pagalitan tayo ng security guard. <laughs> Eh ano kayang bibilhin natin? Ano kayang magandang speedboat dito guys? Eh, ito na lang kaya yung bilhin natin. What? Grabe naman, ang laki niyan guys. Oh, ang haba. <laughs> Ayan, ang astig. Ito kaya, ano kaya bibili natin? Parang ang ganda nito guys ah. Ito na lang kaya yung bilhin natin. Ayan oh. Oh man, <laughs> sobrang ganda nito guys. Parang ayan yung gusto kong bilhin ah. Eh tara tara, bumili na tayo guys. Let's go. Yan, ang astig. Grabe naman yan. <laughs> Eh tara tara, bilhin na natin to. Ayan oh, grabe ang ganda nito guys. Eh, sobrang bilis nito talaga. Makakapag-ikot tayo dun sa may tubig. <laughs> Eh ano guys, gusto nyo na ba itry natin yung speedboat natin? <laughs> Eh kung ako sa inyo, mag-subscribe muna kayo para itry natin yung speedboat natin na bagong bili. Eh pang racing yun. Tara tara, let's go guys. Punta na tayo dito sa may dagat guys. Dito natin i-spawn racing boat natin na speedboat. Tara tara. Oh man. <laughs> Ang galing, ang astig. Grabe naman yung speedboat natin guys. Ayan oh. Oh man, nakikita nyo ba yan guys? Grabe. Maggagala muna tayo dito guys. <laughs> Ayan oh, nandito tayo sa gitna ng dagat. Oh man. <laughs> Ayan oh, nasa gitna pala tayo ng dagat guys. Iikutin pala natin to. Ha. Yan oh, sobrang lawak na ito guys. Iikutin natin tong Roblox City gamit tong speedboat natin. Napakaastig. Grabe naman yan. Yan oh, meron dito mga barko. <laughs> Oh man. <laughs> Ayun guys, oh, grabe, meron barko dito. Ang astig. Ayun oh, dito pala yung speedboat natin guys. Sobrang bilis na ito. Sobrang ganda. Ang astig pala nito boy dito guys. Oh, sobrang lawak dito. Oh man, eh saan kaya to? Ngayon ko lang to napuntahan guys. What? Inaabot na pala tayo ng gabi. What? Ang astig dito guys. Oh, meron pa palang mga tent dito. <laughs> Eh dito muna tayo magpapalipas ng gabi guys. Yan oh, meron pala ditong parang Boracay. Ang astig. <laughs> Yan oh, dito pala muna tayo magpapalipas guys. Ogs, grabe, andyan yung speedboat natin guys. <laughs> Yan oh, dito pala tayo magpapalipas muna ng gabi guys. <laughs> Nabutan na kasi tayo ng gabi. Yan oh, higa lang tayo dito. Yan oh, ang astig, upo lang tayo guys. Kitang kita natin yung buwan. Grabe, ang ganda ng tanawin dito.
Ayan, nakikita pa pala natin yung speedboat natin dun guys. Ayan oh, sobrang ganda naman mag-relax dito. So parang Boracay dito guys. <laughs> Ang astig. Grabe yan sir. <laughs> Ang astig talaga nito guys. Ang sarap mag-relax. Ang ganda ng view. <laughs> Eh, dito na pala natin tatapusin tong video guys. <laughs> Eh, kung nagustuhan nyo pala itong video natin, eh huwag nyo kalimutan na mag-like and mag-subscribe. <laughs> Eh tara tara, let's go guys, para makabili pa tayo ng maraming speedboat, pati mga sports car, tsaka mga big bike guys. <laughs> Ayan oh, let's go!